Yung tumagal sa puntod mo kanina, siya ang tunay mong ina. At yun yung mission ko bago kita samahan mapunta sa langit, ay yung malaman mo kung sino ang tunay mong ina.
If I lose you, baby, then there'll be no clear skies. If
Habang buhay ko ba yung babantay ang puntod ko? Sabi mo pagsapit ng birthday ko, mapupunta na ako sa langit. Gusto mo na ba talaga mapunta sa langit? Kung mahuhulaan mo kung sino yung taong magtatagal sa puntod mo ngayong birthday mo, mapupunta ka na sa langit ngayong araw. <laughs> Yun lang? Napakadali naman. Siyempre yung mama ko, yung nanay ko. Siya lang naman yung kakampi ko sa buhay. Sige, makikita natin yan maya-maya lamang. O ayan, may paparating na pala. Best friend ko. Ah, ito. Pangalan niya na nga to. Hello, best friend. Happy birthday. Ah, pasensya ka na kung hindi na ako nakapadala ng pasalubong ha. At saka pasensya nga pala kung hindi na rin ako nakadalaw dito nung nakaraan. Eh paano? Mawawala na ako ng scholarship. Hindi mo na kasi ako pinapakopya eh. <laughs> Sige best friend, alis na ako ah. May exam kasi kami. May final exam na kami. Sige, bye. Psst, wala pang 1 minute. Hayaan mo na. Ayaw mo ba yon? May chance ang maging tama yung sagot mo. O ayan, may paparating na ulit. Kuya ko. Hi Bunso, happy birthday. Alam mo Bunso, miss na miss na kita. Miss ko na yung boses mo. Yung palagi mo ako sinasabihan na, tara kuya, kain tayo. Tara kuya, gala tayo. Nakakamiss Bunso. Alam mo Bunso, kung buhay ka pa ngayon, tapos birthday mo, igagala sana kita eh, magra-rides tayo. Pero wala ka na eh. Pero okay lang Bunso, alam ko namang masaya ka na. Sige na Bunso, alis na ako ah. Happy birthday! Oh, andyan na yung mama ko. Sabi ko sa'yo yan ang magtatagal talaga. Tignan mo.
Mother's favorite. Your daddy can't even look me in the eye.
Sa ngayon, ang nanay mo ang pinakamatagal. 1 hour and 32 minutes. O, di ba? Sabi ko sa'yo, yung mama ko yung magtatagal eh. 1 hour and 32 minutes. O ano na? Punta na tayo sa langit. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang laban. May dumating pa. Ha? Ah, <laughs> si Yaya. Imposible naman na magtatagal yan sa puntod ko, di ba? <laughs>
But little darling, watch me change.
Their minds. Yeah, for you I try, I try, I try, I try. I pick up these broken pieces till
Teka, 2 hours and 3 seconds? Parang imposible naman ata. Si Yaya naman kasi. Ano ba yun? Matatalo pa ako? Ano yun? Hindi pa ako mapupunta sa langit? Yaya, umalis ka na. Sa ngayon, siya nang may pinakamatagal. 2 hours and 3 minutes. <sighs> Tara, nag-aantay na ang liwanag sa atin. Ha? Eh, di ba talo ako? Eh, yung usapan kung sino yung magtatagal sa puntod ko. Eh, yung hula ko, di ba yung nanay ko? Eh, bakit ako mapupunta sa langit? Gusto mo malaman ang totoo? Sumama ka sa akin. Hello? Hindi mo ba muna ako sasagutin? Gusto ko lang muna malaman yung sagot sa tanong ko. Talo ako, di ba? Di ba yung hula ko, yung nanay ko yung magtatagal sa puntod ko? Pero yung yaya ko yung nagtagal, di ba? Ngayon, bakit mo ako dadalhin sa langit? Sabi mo, ang nanay mo magtatagal sa puntod? Tama ka. Yung tumagal sa puntod mo kanina, siya ang tunay mong ina. At yun yung misyon ko bago kita samahan mapunta sa langit, ay yung malaman mo kung sino ang tunay mong ina.
If I lose you, baby, then there'll be no clear skies. If I